Kathryn Bernardo, hindi magbabago kailanman ang kanyang pag-ibig na nararamdaman sa binata na si Alden Richards. Ay, hihi! Siyempre, lahat umano ay hindi na mahihirapan pa, no? Dahil nga alam nila na si Kathryn Bernardo na mismo ang talagang nagsasabi na ang mga kahilingan nila sa kanilang relasyon ay posible na maisakatuparan kahit ano pa umano ang mangyayari. Never na maisakatuparan <laughs> ng isang pag-ibig kung mismong si Kathryn Bernardo na ang tatalikod at aayaw sa kanilang mga sumpaan. Siyempre, lahat ay magiging happy, lalong-lalo na at sigurado na umano si Kathryn Bernardo sa kanyang tunay na nararamdamang pagmamahal para sa binata. Sila umano ang karapat-dapat na magkatuluyan kahit ano pa ang mga pasakit, kahit ano pa ang mga pagsubok na dumating sa kanilang relasyon, sinisiguro ni Kathryn Bernardo na siya ay tuluyang magtatagumpay. Habang panahon ay alam ni Kathryn Bernardo na siya ay tunay na magiging maligaya, lalo na kapag si Alden Richards nga ang kanyang tuluyang papakasalan at sasamahan hanggang sa pagtanda. Siyempre, lahat ay mangyayari at posible na maisakatuparan ang lahat ng ito dahil sigurado na si Kathryn Bernardo sa kanyang pangarap na makasama si Alden Richards. Yes, talaga nga namang wala nang umano pang ibang mahihiling pa ang mga fans ng KathDen Love Team kundi sana'y wag nang pakawalan pa sa buhay ni Kathryn ang gwapong aktor na si Alden Richards. Dahil sadya nga naman na nakakapanghinayang, sadya nga naman na hindi na magbabago kailanman ang kanilang tunay na pag-ibig sa isa't isa. Mangyayari at mangyayari pa rin at patuloy na ibabahagi ni Kathryn Bernardo ang kaligayahan na kanyang nararamdaman sa pag-ibig ni Alden Richards. Deserve nila ang magkaroon ng walang hanggang kaligayahan. Deserve nila na mabigyang katuparan ng isa sa pinakahinihiling ni Kathryn Bernardo na maikasal nga sa gwapong aktor na si Alden Richards. Ay, sana nga hindi na magbabago kailanman ang kanilang tunay na pag-ibig na nararamdaman sa isa't isa dahil sa totoo lang, wala nang ibang mas nababagay pa na maisakatuparan ang isa sa pangarap ni Kathryn, kundi sana'y magiging makabuluhan ang buhay ni Alden at Kathryn sa isa't isa. Ang kanilang pagkakatuluyan ang siyang pinakaninanais at pinakahinihiling ng taong bayan. Kailanman ay hindi na umano magbabago pa ang kanilang tunay na pagmamahal sa isa't isa. Mangyayari at mangyayari pa rin ang isa sa pinakapangarap ng lahat, isa sa pinakahiniling ng taong bayan na magkaroon sana ng walang hanggang kaligayahan sa puso ni Alden Richards at Kathryn Bernardo. Laging pakatandaan na isa lamang sa pinakadarasal ng lahat ang magkaroon sana ng pabor na maisakatuparan ng isa sa pinakahinahangad ng taong bayan na magkaroon ng walang hanggang kaligayahan sa puso ng dalaga at binata. Ito ay isa sa pinaka-the best sa lahat, ang magkaroon sana ng pabor na maikasal na si Kathryn Bernardo sa pinakaminamahal na si Alden Richards. Yes, alam ng taong bayan na malaki ang posibilidad na magiging makatotohanan na magkaroon ng kasagutan ang lahat. Wala nang iba pang hinihiling pa ang taong bayan kundi ang maikasal nga at makatuluyan ng pretty girl na si Kathryn Bernardo ang isa sa pinakahinahangad, pinakapangarap na si Kathryn Bernardo, na si Alden Richards at Kathryn lamang habang buhay. Laban!